Tila pinusuan at viral ngayon online ang aktres na si Bea Binene matapos nitong magpasabog ng kaseksihan sa kanyang social media accounts nito lamang isang araw. Sa kanyang Instagram account ay ibinandera ng aktres ang kanyang iilang pasabog na sexy videos habang nagbabakasyon ito sa isang resort sa Boracay. Sa video na naibahagi ay maraming netizens ang nakapansin sa tila maganda at sexy na pangangatawan ngayon ni Bea Binene kung saan ay mas lalo pang ang umangat ito sa suot nitong orange na bikini bagamat natatakpan ito ng isa pang pang-ibabaw na damit. Kapansin-pansin din ang tila maladerang looks at pagiging blooming ngayon ni Bea Binene na tila walang pino problema sa kanyang career man o love life. Ini-enjoy kasi ni Bea Binene ang kanyang single life ngayon kung saan ay wala siyang ibang iniintindi at focus muna sa kanyang career at buhay pag-aartista. Sa kasalukuyan ay nasa pangangalaga ngayon ng Viva Entertainment si Bea Binene at kabilang siya sa mga bida at karakter sa series na The Round Trip Ticket to Safe Skies Archer na mapapanood sa Viva One app. Samantala, narito panoorin natin ang iilang video na ibinahagi ni Bea Binene mula sa kanilang Boracay trip kung saan ay nagpasabog ito ng kaseksihan.
Mo. Para iwan ka. <laughs>
Mahalin mo para iwan ka?
Eh, di ba kasi gano'n naman lahat ng minamahal mo, iniiwan ka rin.
Hindi lang.